Sa kanyang pananatili sa bahay ni Kuya, ipinakita ni MayMay ang kabutihan ng kanyang puso nang tumayo siyang ate sa nakababatang teen housemates. Naging mabuting kaibigan din siya sa lahat, lalo na kina Edward at Kisses na dalawa sa pinakamatagal niyang nakasama sa dumating na hamon sa kanila.
When I took that flag, I was like, it makes you realize what you want more. Would you rather want the family or you want your dreams? What's the point of having the dreams if you don't have your family? So, 100%.
Pero bukod sa teens, napamahal din si MayMay sa adult at celebrity housemates gaya na lang ng mapagaan niya ang loob ng tahimik at mapag-isang si Jinri.
Mag-smile naman yan siya.
<laughs>
Mag-smile na naman yan siya. Parati ko siya nahuhuli mag-isa mag-smile eh.
Muni-muni.
<laughs> Tok ba tok? Parang gusto namin siya ano sa mundo namin. Na dito masaya din, ganun. Gusto namin siya makilala.
The teens are super sweet. <laughs> They're so cute and so loving. Helped me come out of my shell.
Paano kaya makakaapekto ang pagkakaibigang nabuo ni MayMay sa mga kasama sa pag-abot niya ng isang pangarap para sa pamilya?
Excited ka na magkabahay?
Oo naman. Kung yan, ibibigay mo. Pero kung hindi, kayod ka lang.
I hope you win the challenge.
I will do my best.
I pray for you, ah.
Thank you po. Nothing is impossible.
That house, I feel like it's made for you.
Hey, why you like that?
You claim it and then God will give it to you.
Tama. Habang may pagkakataon, hanggat may pag-asa, ala, uy, ay, hanggat may oras pa, may pag-asa pa. Kaya yun yung iniisip ko parati. Kasi kung para sa'yo talagang yung slot na yan, ibibigay sa'yo yung slot na yan. Ganun yung sinasabi ko sa sarili ko. Parang nakaka-proud lang sa sarili ko na buti na lang hindi ako sumuko. Ay, sumuko ako, nawa na. O nagpadala ako sa takot ko at saka nataranta ako, nakita ko sa kay Nico na malapit na talaga niya makuha. Na hindi na. Hindi na ako mag-ano, hindi na ako maglaban pa.